Team Filay patuloy ang pamamayagpag sa Twitter. Filay for Jollibee.
Para sa mga nakakatawa, nakaka-inspire, nakakainis na balitang artista, tumutok lang at mag-subscribe sa Artista Updates Channel.
Alam nyo ba na si Madam Barbie ay naging endorser ng Jollibee before?
Jollibee Kids Meal presents Gundam Seed Cosmic Gizmos!
Alert! Alert! Retrieve Gundam from Earth!
Gale Strike Gundam! Freedom Gundam! Justice Gundam!
Return to base.
Also available!
Jollibee baka naman. Pagbigyan ng hiling ng mga fans ng Filay. Trending pa din ngayon sa Twitter ang Filay for Jollibee, libo-libong mga fans ang nagpapaabot sa Jollibee na gawing endorsers ang sikat na sikat na love team ngayon sa telebisyon, ang Team Filay. Madaming mga fans ang nag-edit ng mga nakakaaliw na photos nina Fidel at Clay kasama si Jollibee. Jollibee nyo, nakapasok sa portal, kinilig sa tagpo ng Filay, di napigil ang mapasampa sa puno. Mag-kiss muna kayo para mapatikim ko sa inyo kung gaano kasarap ang Chicken Joy, no kiss, no Chicken Joy. Nakakain ako nun eh, paano naman ako binibini? Ayun oh, pumayag na sila mag-kiss pero ayaw sa harap ng camera, groupie na lang tayo. Di ba sabi mo, nakakain ka na nito binibini, akin lang itong two-piece Chicken Joy ha? Baka mag-away pa kayo dahil dyan, kiss kayo uli para bigyan ko kayo ng isang chicken bucket, mabubundat kayo sa kabusugan. Salamat Jollibee, may pang-ulam na kami ng ilang araw. Clay, tara sa Jollibee, nag-crave uli ako, pwede ba sumama palabas ng portal? Sinundan niyo pala ako Fidel at Clay, halika na kayo sa loob, be my guest. Tagal naman lumabas sa palikuran ni Binibining Clay. Salamat Jollibee, nabusog na naman kami, may pasalubong pang mga laruan para kina Basilio at Crispin. Nainggit mga friends and dabarkads ko, gusto din makapagpa-picture kasama ang Team Filay. Ano na Jollibee, diringgin nyo ba ang hiling ng mga fans na gawing endorsers ang Filay? Sa McDo na lang daw kung ayaw ng Jollibee.